Libo-libong manggagawa at mga militante ang nagsama-sama sa iba't ibang kalsada ngayong Labor Day. Inabutan ng matinding init at tinamaan ng biglaang ulan, tuloy sila ng apila sa one hundred twenty-five pesos na aumento at pagkontra sa eight pesos na dagdag na inaalok ng mga negosyante. Mula Mendiola, may live report si Ina Zara. Ina.
Yes, Cheryl, holiday nga ngayon pero maraming manggagawa ang mas pinili na magpalipas ng kanilang hapon sa kalsada. Simula pa kaninang mainit na umaga hanggang maulan na hapon ay tuloy-tuloy naman ang kaliwat kanang kilos protesta para igiit ang aumento sa sahod at iba pang benepisyo para sa mga manggagawa.
Kung mayroong Occupy Wall Street sa Amerika, Occupy Espanya naman ang ginawa ng mga manggagawa. Isa sa mga dumating si Leo de Guzman na dating garment factory worker. Sa tatlong dekada niyang pakikiisa sa mga Labor Day rally, pagod na raw siya mag-rally tuwing A uno, pero hindi raw siya susuko hanggat hindi tinatrato ng tama ang kanilang hanay.
Dakilain ang manggagawa bilang kapalit ng kanyang napakahalagang papel na ginagampanan sa lipunan bilang tagalikha ng yaman.
Suot ang pulang t-shirt at nagwawagayway ng mga pulang bandila, umusad ang grupo papuntang Mendiola. Di alintana ang mahapding sikat ng araw. Ngayong araw, apat na pung labor group, union at federasyon ang nagsama-sama para iparating ang pagkontra sa walong piso kada araw na umento sa sahod na alok ng business sector. Personal namang hinarap ni Budget Secretary Butch Abad ang mga nagpoprotesta. Sa maikling talumpati na ibinigay ni Abad, hindi niya nabanggit na mismong si PNoy ang nagsabi, malabo ang hinihinging one hundred twenty-five pesos na umento ng mga obrero. Ang nabanggit lang ni Abad, umento na ibibigay sa mga empleyado ng gobyerno base sa Salary Standardization Law. Ang ipinangako rin ng kalihim, makakausap nila sa quarterly dialogue si PNoy.
Inatasan niya ang kabinete quarterly na makipag-usap sa sektor ng mga manggagawa para itong mga ipinresenta na mga kahilingan ay mapag-aralan at matugunan ng gobyerno.
Sa kabilang kanto naman ng mga nanggagalaiting manggagawa ay ang mga motorista na halos magwelga na rin dahil sa perwisyong traffic matapos isara ang C M Recto Avenue.
Traffic eh, oh. Wala kang makadaanan eh.
Bago magtanghalian, umalis na lang sa Mendiola ang mga dismayadong manggagawa. Pero pagdating ng alas dos trenta ng hapon, muling kumapal ang tao sa harap ng monumento ni Chino Roces. Maya-maya pa, sinunog na nila ang bitbit na effigy ni PNoy.
Nakaka-insulto at uh, nakakagalit na sa mismong May one, araw ng mga manggagawa, sinampal niya sa muka yung mga manggagawa at sinabihan sila harap-harapan, hindi po pwede ang inyong kahilingan.
Pero kasabay ng mainit na apoy mula sa sinusunog na effigy ng Pangulo ay ang pagbuhos ng ulan. Tuloy hindi na kinailangan pang kumilos ng mga pulis o bumbero dahil kanya-kanyang alis na ang mga manggagawa.
Cheryl, sa tansya ng iba't ibang mga labor group, nasa dalawampung libo yung mga dumating at nakiisa nga dito sa kilos protestang isinagawa sa Mendiola. Pero kontra yan doon sa crowd estimate ng Manila Police District kung saan sinasabi nila na nasa walong libo lamang yung mga dumating. Sa ngayon, Cheryl, ay uh, nag-disperse na rin yung mga rallyista na nakaabang nga dito sa Mendiola dahil tumigil na yung pagulan pero hindi na aabuti ng alas siyete ng gabi yung kanilang programa at magtatapos na nga. Pero kagaya ng nakikita nyo sa aking likuran, ay uh, nagtitipon na rin ano, yung mga miyembro ng Philippine National Police at uh, hindi naman daw sila aalis hanggat hindi pa rin nakakaalis lahat ng mga lumahok doon sa kilos protesta at para masiguro na rin nga na organized yung magiging dispersal nila. Cheryl?
Maraming salamat, Ina Zara, nagulat live mula sa Mendiola.
Good news po ang hatid ni Pangulong Aquino para sa mga government worker dahil sa mapapaagang dagdag sahod daw nila sa darating na Hunyo. Pero ang bad news, hindi raw uubra ang panukalang one hundred twenty-five pesos na aumento sa sahod sa mga empleyado ng pribadong sektor. Royce Dagit Sibal, ikwento mo.
Agad inilatag ng mga manggagawa ang kanilang sentimiento nang makaharap si Pangulong Aquino dito sa Heroes Hall ng Malacañang. Kabilang ng pagpapabasura sa contractualization, kawalan ng seguridad sa trabaho at mataas na presyo ng kuryente at langis.
Mariing kahilingan po namin sa Pangulo at sa Aquino Administration na maging tagapagtanggol ng karapatan ng manggagawa.
Sagot naman ng Pangulo, pinarerepaso na niya ang Oil Deregulation Law at EPIRA Law para maalis ang sabwatan sa presyuhan ng langis at mapababa ang singil sa kuryente. Hihigpitan na rin ang utos ng DOLE na nagbabawal sa five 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 o tiglilimang buwan lang sa kontrata para di makakuha ng benepisyo ang empleyado. Pero tutol ang Pangulo na tuluyang ibasura ang contractualization.
Tinataya pong ten point three million ang mawawalan ng trabaho. Solusyon nga po ba ito?
Tinanggihan din ng Pangulo ang hiling na one hundred twenty-five peso legislated wage hike.
one point four trillion ang ilalabas sa isang ekonomiyang nagkakahalaga ng mga walo hanggang siyam na trilyon. Paano po ito babawiin ng mga magbabayad tulad ng mga negosyante?
Kung tutuusin, sabi ni PNoy, mas mataas ang minimum wage sa Pilipinas na nasa nine to ten dollars a day o higit apat na raang piso kumpara sa mga ibang bansa sa Asia gaya ng Indonesia, Vietnam at Cambodia na nasa two to three dollars lang o higit isang daan at dalawampung piso. Ang bukod tanging good news ng Pangulo ang maagang pagpapalabas ng salary increase ng mga empleyado ng gobyerno ngayong Hunyo. Nagpalabas din siya ng eleven point two billion pesos para sa Educational Assistance Fund ng mga miyembro ng S S S at G S I S. Pero higit sa benepisyo at dagdag pasahod, mas prioridad daw ng Pangulo ang paglikha ng trabaho para sa milyon-milyong Pinoy. Dismayado naman ang ilang mga dumalo sa tripartite dialogue dito sa Palasyo dahil halos wala naman daw magandang balita ang Pangulo para sa mga manggagawa ng pribadong sektor.
Walang laman eh. Unusual, parang Parang ano lang eh, paulit-ulit lang.
Royces Nagit Sibal, News five.